Pero paano niya gagawin yun kung mukhang ano, mukhang forest?
Bushy.
<laughs> Mukhang forest.
Baka hinahawi pa niya bago makita yung junjun mo.
Oo, baka naman merong ano dyan, mga rashes.
Oo.
May mga rashes dyan, tapos may mga katika-tika ng <laughs> hadhad na pag inamoy, eh, medyo masangsang or malansa.
Kasi bacteria, ang dami niya. Sa buhok lang natin sa baba. Pag hindi mo na
Pag di mo na trim ang buhok, kapitin ng bacteria yan.
May bacteria yan, di ba?
So better na mag-shave. Umpisahan mo sa hygiene. Okay? Dapat maging attracted siya.
Oo.
Alright? Doon. Dapat maganda yung paningin niya.
Kailangan maganda yan. Oo, Poging-pogi dapat yung talong mo.
Yung talong mo dapat malinis, pogi, at mukhang mabango.
Ayan. Oo.
Alright? Kasi kahit hindi mo sabihin sa kanya, kung nakikita niya na ka-wili-wili, tikman or subukan na anuhin yung talong mo, bumaba siya doon, gagawin niya. Pero paano niya gagawin yun kung mukhang ano, mukhang forest?
Bushy.
<laughs> Mukhang forest.
Baka hinahawi pa niya bago makita yung junjun mo. Talaga
Asa na ba yun? Asa na ba yun? Di ba, hindi na alam kung gaano kalalim yung kuwebang papasukan niya.
Eh, sobrang dami, siguradong kanyan. Bacteria bomb yan.
Oh, tapos kulot-kulot pa, no?
Kulot-kulot, Saka siyempre, pag alam mo, pag may pumasok na buhok sa bibig ng babae,
Nanlalagkit pa siya. Oh, di ba, matitinga kami. Matitinga kami. Pag natinga kami, madidistract na kami.
Kanyan, big, Hindi maganda yan, hindi maganda.
Totoo yan ah. Totoo po yan. Hindi po ito katatawanan. Totoo po ito. Very important yun, ano, na kung kami, eh, gusto ninyo, eh, hygienic ba? Yung hygiene namin is malinis, mabango, magandang tingnan, very inviting ba? Ganun din po kami. So, dapat kayo, mga boys, malinis, mag-shave. And of course, last, wag nyo na pong ulitin yung mga brief na sinusuot nyo. Okay, malinis na kayo, no? Malinis na, naghugas na, tapos ibabaliktad nyo lang.
Baka may skid mark pa yan.
Oh.
Nako, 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 nako.
<laughs> Ibabaliktad nyo lang.
Diba?
Meron akong kilala niya na. Shout out sa'yo, ah. Binabaliktad yung brief niya pagkatapos niya maligo.
What?
Yes, babe. Hindi ko pwede i-mention
Hindi, parang hindi din naligo na.
Oh, actually, oh, ano ko siya, family ko siya.
Dahil amoy mabaho ka pa.
<laughs> Family ko siya. So, wag pong ganon. Pagkatapos maghugas, eh, palitan na po ang underwear. Alright? Kasi may bacteria na yun eh. So, wag natin ugaliin yung mga ganon. Okay? So, wag pong gumamit ng mga, ulitin ko lang po, wag gumamit ng mga matatapang na sabon hanggat maaari, yung mild formulation lang, banayad, wag kukuskusin kasi hindi na pupuputi ang mga itlog na yan. Yung mga singit, posible po talaga na mapaputi natin yan, ano.
And mag-shave. Mag-shave, mag-trim.
Mag-trim.
Oo.
Trim, ah.
And pangatlo, of course, huwag ulitin yung sinuot mo na ng ilang oras, then pagkaligo mo, isusuot mo ulit.
Bagong undies.
Oo, bagong underwear po. Alright? So, yun lang guys. Sana nakatulong uli kami sa concern ni Sir at sa mga makikinig natin. See you again on our next video. And thank you guys for watching. Ingat kayo palagi and God bless you all. Bye!
Bye.